Hindi ako mag-aalaga.
Tinatawagan na po ulit ang lahat dito po sa may gathering area para po sa start ng program. And magkakaroon po ng picture taking. So, lahat po ay lumapit na dito para ma-introduce yung bawat isa.
Si Pastor! Kuya, si Pastor!
Hello po, tinatawagan na po ulit ang mga
Dadalawang buwan pa lang pong gawa eh.
Gising na gising, alam yata ang layasan.
Ganda naman ni ate.
At kasiyahan sa kanilang pagtitipong ito at hiling po namin, anuman po yung mga naiwan sa kanya-kanyang tahanan, ikaw po, O Diyos, ang mag-iingat doon. At sa lugar na ito, nawang maranasan ng bawat isa ang iyong pagsama at pagkilos, gayon din po ang kagalakan at ang mga biyaya na tatanggapin ng bawat isa. Ikaw
Hoy, magputi ka daw para makilala.
Ikaw lang din nakaputi, ha? Hoy, Iya Villania.
Tingnan mo si Ginger, naka-white.
Nag-swimming.
Kala ko sama si Lala. May andyan na.
Tara, swimming.
Swimming na kayo, Ginger. Smile ka.
Kukuha ko yan.
Ay, dyan sa ilalim, sa kulay green. Wala na talaga nito. Wala.
Meron doon yung mga ano, kape. Pero may dala kami eh. Magaling talaga si Clark, aba, hindi mapag-iwanan sa kainan yan eh, oh.
Nasa si Miguel? Nasa si Miguel?
Eh,
31, Ernesto de Luna! Ernesto de Luna! Ernesto, ayan! Sa major prize, dadali yung iba. 18 po ito na plastic ng bigas. 4 na kilo po ito na 18 na plastic na 4 na kilo bawat isa. Okay, next, ayan, iba bubunot. 33? 33.
Amin yan, amin.
Debra, ayan.
Ah!
Nasa puti talaga, sa puti. Oo. 5 kilo talagang bunot. Ha?
Ay, kasi sabi ni Michelle, nasa tarantado, amin, ito amin. Kami ng mga Kuya Ernie.
Tita, bunot. Chanel! Ayan, Chanel Cortez! Ayun! Nasa ibang kulay din! Chanel! At andito, Chanel, tinatawag si Chanel! Dito, dali, nabunot ka! Mabibilang, oh, dito yung bigas mo! Muntik na, mabibilang daw after. Ayan. Buti nabunot na, thank you po. Next, thank you po. Congratulations.
Baka maisubo sabon ah.
Baka pa sa
One, two, three, lollipop! Lollipop! Sabon! Sabon! Lollipop! Sabon! Sabon! Lollipop! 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 Sabon! Sabon!
Bilis, dapat.
Sabon! Lollipop! Sabon! Okay! Okay! Palit naman! Palit ng kamay!